Hello, ako si Lyzlap23. Masipag ako maglaro pero tamad ako magpa-level up. So ayun na nga, mag-isang linggo na ako naglalaro nitong Albion Online. Kaya tara guys, samahan niyo ako mag-adventure dito sa Albion Online. Isa itong sandbox MMORPG kung saan ikaw ang gagawa ng sarili mong istorya. Dito, pwede tayo mag-explore sa napakalawak na itong open world map kung saan lahat ng gagawin natin meron pakinabang sa ekonomiya ng Albion World. Kaya sa bawat pirasong equipment na crafted natin mga player, galing sa resources na gathered natin mga player. Sa kasabihan, you are what you wear. So ikaw pipili ng equipment ng iyong gagamitin kung saan nakakabuild ka ng sarili mong skills at gameplay. Pwede tayong mag-switch ng class na gusto natin from knight to magician or assassin. Or gumawa ng sariling combination ng set of skills ng iba't ibang class. Para mag-venture sa open world at dungeons, pwede solo or by group. Pwede ka gumawa ng PvP build or pwede ka rin gumawa ng PvE build para sa dungeon. Lahat depende kung saan ka mas nag-enjoy maglalaro. Damage nyo. So para pagdating ng panahon kung mag-guild war kayo guys, kayang-kaya nyong sumabay sa labanan. Kahit free to play ka lang guys, pwede kang lumakas dito. Basta alam mo lang yung ginagawa mo, pinag-aralan mo lang kung paano laruin tong Albion Online.
Guys, kung makikita nyo guys, nakikipagsabayan ako makipagpatayan sa monster ng dungeon. Sobrang sakit yan guys. So tier 4 nga lang pala ang ginagamit ko dito guys. So kaya medyo masakit. Madali lang ako mamatay dito pag hindi ko alam paano diskartehin yung aking mga skills. So kailangan mamaster nyo ang skills nyo para hindi kayo basta-basta mamamatay sa dungeon. At syempre guys, look out nyo rin yung mga kasama nyo guys, para malaman nyo kung paano mag-timing. Pag-aralan nyo yung mga galaw ng mga kalaban para madali nyo silang mapuksa. Dahil pag hindi nyo alam yun, sigurado paulit-ulit ka lang mamatay dito. At syempre, sa sobrang lakas at kati ng damage ng mga monster na yan guys, lalong-lalo na pag tier 4 lang gamit nyo. So ayan na guys, napatay na namin yung monster. So hinahanap lang namin yung chest. Hindi ko lang alam kung matatapos namin to. So tingin ko, kumpiyansa naman ako sa kasama ko, sa ka-guild ko na matapos namin tong quest dungeon namin at makuha namin yung loot sa chest. So ayan na guys, nakuha na namin yung loot sa chest. Kasama ang palad namatay ako. Pero okay lang yun. Back to basic. At mag-build tayo ulit ng panibagong set ng gear natin. So yung pinasok naming quest guys, dungeon guys, ay tier 8. So medyo malakas-lakas na yung mga kalaban dun. So talagang mawawala yung mga gamit nyo dun guys, o yung mga gear set nyo guys. Matutunaw o magiging basura na lang yun ulit guys. So ayun, gagawa ulit ako ng bagong set ng gear. So na pag-isipan kong gumawa ng assassin build. Maybe in future, try kong gumawa ng berserker o yung tinatawag na bear paw build. Yun yung nakikita ko, double axe yung gamit guys. Napakasakit nun. So ayun guys, mag-gather muna ako ng mga resources. Hahanap muna ako ng mga resources para makabili ulit ng bagong gamit. Kasi yung gamit ko, wala na, naging <laughs> basura na. Yan, kung makikita nyo guys, balik tayo sa donkey. <laughs> Yan, nag-ano muna ako ng mga resources ulit. Mangahoy. So maraming klase ng resources ang pwede mong kunin dito guys. Pwede ka mangisda, mag-fishing. Pwede kang mangahoy, magpuputol ng mga puno. At pwede mo na ibenta sa market guys. So ang hinahanap ko ngayon dito guys is chestnut na kahoy. Yun, medyo mahal siya guys. Pwede na nga makaipon kahit paano para makabili ulit ng bagong gear. Pwede ka rin na magmina sa coil, magmina ng mga minerals, magmina ng bato. Pwede mo rin siya ibenta sa marketplace. Also, pwede ka rin mag-hunt ng mga hayop para ibenta yung mga skin nila.
Ikapalit ng silver. So ayan guys, sana guys nagustuhan nyo ang aking video na to. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please do subscribe and like and comment down below kung anong gusto nyo pang content na igagawa nating video. Ayan guys, kung napapansin nyo guys, naghahanap ako ng magandang spot kung saan maganda mag-farm. Siyempre yung spot kung saan na konti lang yung kakompetensya mo mag-farm ng kahoy. So naghahanap talaga ako ng magandang lugar kung saan maraming walnut o iba't ibang punong kahoy na pwede kong i-harvest para ibenta sa marketplace. Ito guys, dito na lang siguro. Dito na lang ako mag-farm para medyo tahimik. Kaya lang may monster. Yan. So bago kung hindi ka makapag-farm ng maayos dyan, kung may monster na lumalaban sa'yo, kailangan patayin mo muna yun para wala masyado istorbo. Ayan guys, puputol tayo ng kahoy. Ayan. Hindi ko maputol. Ayan guys. Ayan. So ganyan siya guys. Pag nakita nyo, successful ang pagputol ng kahoy. Ayan. Nakita nyo guys. Unti-unti ko na siyang pinuputol. So, may kalaban tayo guys. Ignore na lang muna natin yan. Kasi focus natin yung makahanap ng magandang spot kung saan konti lang yung monster, konti lang yung player, para solong-solo mo yung area ang pag-harvest ng mga resources. So ito guys, ito ganito guys. Ayan. So putol lang puno, putol. Kung dito, legal ang pagputol ng puno <laughs> sa virtual world. <laughs> Ayan. So, ayan lang guys, iniipon ko lang yan siya guys. Para pag nakaipon ako ng marami-rami nito, pwede ko na siya ibenta sa marketplace at makabili ng bagong set ng gear. Para sa susunod na dungeon namin ng mga ka-guild ko, medyo malakas na rin tayo. At makakapag-farm tayo ng fame. Yung fame guys, yun yung nagle-level up para lumakas yung mastery ng inyong set ng skill. Kung anong skill ang gusto mong i-master talaga. Example, gusto mong maging assassin, kailangan pataasin mo yung mastery ng dagger. Kung gusto mo rin maging hunter, pataasin mo yung mastery ng bow or arrow. Yun guys. Kung swordsman naman, mastery mo ang swordsmanship. So sa ngayon guys, plano ko talaga ngayon guys, magiging damage dealer. Para kung kasama ko mga ka-guild ko, malakas yung damage ko sa mga monster, sa dungeon, at para mabilis lang namin mapatay. At nang hindi rin ako agad-agad mamatay guys. Yun. So samahan niyo ako guys sa aking journey dito sa Albion.
Baguhang player lang ako. Pero eto, willing din pag-aralin lahat. Eh, matagal ko naman din itong nakita ang Albion na to. Ngayon lang ulit nakapag-focus maglaro. Kasi nung nakita ko, parang enjoyable na talaga siyang laruin dahil marami ng player. Lalong-lalo na nagbukas yung East server. So, ang dami ng mga Pilipino naglalaro dito guys. So, just like old days noon sa dating laro ko na Ragnarok. Enjoyable talaga laruin kasi siyempre dito marami kang makikilalang bagong kaibigan guys. Yan. Bagong online friends at saka mga kakwentuhan mo tungkol sa laro nito. And guys, ito nakita ko may bagong area na ako nakita. May bagong spot akong nakita na pwedeng mag-farm.